The attention of everyone as we are about to start po ang ating flag ceremony and our opening prayer. Siyempre, Vice, ikaw na po ang aking opener for this morning para naman batiin po ang lahat ng mga taga-L G U at mga kababayan po natin live ngayon sa ating Facebook page na nanonood para sa opening ng ating trade fair.
San Nicolas Malungsod, San Rafael San Pedro, Ascension, di na mapapahuli sa bayan.
Darating na piyesta po ay umpisa ngayon hanggang pong Sabado ang ating activities po. So ang dami po natin activities, iba-iba po. Meron po tayong darating na banda, yung pinakamagaling na banda. Yan po binigay ng ating mayora.
Ah, ah, okay, Konsehal Rainier Rivera. Short message lang, pagbati, pag good vibes this morning.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Actually, nasabi, ng, nasabi na po nila lahat. Unang-una po, gusto ko pong batiin po si Father. Maraming maraming salamat po, Father, at Happy Fiesta po, Father. Ah, lalong-lalo na po ang ating L G U, ang lahat po ng department heads po natin, staff po natin, nasan po kayo? Palakpakan naman po natin ang L G U po natin ng Bamban.
And of course po, ang aking mayor's office staff, si um, tourism, sila Tita Che, lahat po ay nagsama-sama, nagtulong-tulong po dito sa event natin at lalong-lalo na po ang fifteen captains po ng ating barangay. Asan na po sila yung mga kapitan natin? Ay kasama po natin si Cap Levy, si Cap Paul, si Cap Ruel. Nasaan pa yung mga ibang kapitan natin? Ah, nasa likod. Okay, si Cap Alvin. Kasama po natin sila lahat, mga fifteen po natin na barangay. Uh, tandaan niyo po lagi, um, mag-enjoy po kayo. At since ito po yung first day po ng opening po natin um, fiesta po dito po sa Agri-Trade Fair na three days po. Uh, asahan niyo po na this morning po, meron din po tayong bonsai exhibition mamaya. At meron naman po tayong barangay night. Lahat po ng barangay officials po ay invited. Mamayang gabi po dito po sa May San Nicolas Gym po. Meron po tayong konting get-together, konting chismisan, alam niyo na, konting kwentuhan po. At bukas naman po ng umaga, tuloy-tuloy pa rin po ang Agri-Trade Fair po natin. At magkika, mag-invite pa po kayo ng mga kababayan po natin, mga kapit-kabaya, uh, um, no, um, hindi po, uh, kapit, uh, kapitbayan. Yung mga kapitbayan po natin, invite din po natin sila para baka may magustuhan po sila sa mga tinitinda po ng mga barangay uh, booth po natin. At um, bukas din po ay meron po tayong S K and Youth Night, bukas po ng gabi. At bago ko makalimutan, bukas po ng alas tres po ng hapon ay meron po tayong dog show. Huwag niyo po kakalimutan. Tignan ko po muna yung kodigo ko kasi marami. Para sigurado. Sorry ha, ulitin ko po ulit sa day one. Kahit medyo mahaba, magulo pala yung kanina. Mamayang alas kwatro po ng hapon, meron po tayong Zumba Fest sa San Nicolas Gym po. Lahat po ng mga tita, ate na nagzuzumba, kasama na po ang mga kuya, mga lola. Pumunta po kayo ha. Asahan ko po kayo doon. Kahit di pa ako nagzuzumba, pupunta po ako. Alas kwatro po ng hapon ang Zumba Fest po natin. Alas siyete naman po ang barangay night po natin ngayong gabi sa San Nicolas Gym. Bukas naman po, tuloy-tuloy pa rin po ang ating Agri-Trade Fair. Meron po tayong bonsai exhibition pa rin po. At meron po tayong dog show po ng alas tres po ng hapon bukas. Hapon bukas. At meron naman po tayong S K and Youth Night naman po bukas ng gabi sa San Nicolas Gym. Pagdating naman po ng Wednesday, January twenty-four, tuloy-tuloy pa rin po ang ating Agri-Trade Fair. Pero pagdating po ng gabi, alas sais po ng gabi onwards, meron po tayong Drivers Night. Lahat po ng drivers invited. Bahala na kayo magdala ha.
Magpa-provide po ako ng konti, pero para mag-enjoy. Pero may pinahanda din po akong banda uh, para sa ating S K and Youth Night, para sa Barangay Night, at para din po sa ating Drivers Night. Ang purpose po nun ay gusto ko lang po mag-enjoy po lahat. Kaya lahat po ng drivers po ay invited. Uh, Thursday naman po ng umaga, alas singko ng madaling araw. Ito po, mag-uumpisa po ang Farmers Day po natin. Mga kapitan, ready na ba? Ha? Mga kapitan? Ready na? Yung karabaw nyo, ready na? Uy, Kap, walang malilate na karabaw, ha? Magsana po lahat po ng kabamban, sumali po kayo at manood po kayo, masayang masaya po yung karabaw. Especially yung karabaw ng Barangay Lourdes. No, Kuya Iboy? Sinasakyan yun, ano? At pagkatapos po ng alas singko ng madaling araw na meron po tayong Farmers Day, same day po ng Friday, ay ng Thursday, sorry, meron din po tayong Miss Bamban Preliminary Competition. Ito po ay gagawin po sa harapan po ng munisipyo. Lahat po ng barangay, suportahan po natin ang mga kabarangay po natin, ha? Pagdating naman po ng Friday, January twenty-six, meron po tayong street dance competition. Lahat po invited at inaasahan ko po makita ko po kayo lahat, ha? And pagdating po ng alas sais po ng gabi, meron naman po tayong Bamban Music Fest. Hindi ko po muna sasabihin sa inyo kung sino darating. Surprise muna. Abangan nyo na lang po yung post po sa page. At Saturday naman po, January twenty-seven, araw po ng fiesta po, no? Tama, di ba? Meron po tayong Grand Float Parade Competition dito po sa town proper. At pagdating naman po ng hapon, meron po tayong auto show. Sino interested? Eh? Parang wala. Eh? May, lahat. Meron po tayong auto show. Yung auto show po natin, may mga bisita rin po tayo na manggagaling po ng Manila. Surprise! At pagdating naman po ng gabi, alas sais po ng gabi, meron naman po tayong Miss Bamban Grand Coronation Night. Ah, sa haba po ng ating program, sa one week celebration po, unang-una po, gusto po natin na ma-appreciate po lahat at lalong-lalo pa, at lalong-lalo na po, dahil fiesta po ng bayan, gusto po natin, alam, alam niyo po ba kung bakit ako nagpa-dog show? Kasi gusto ko po na alam po ng mga bata, especially mga kabataan po ngayon, mga kids, na ang pagdating po ng fiesta, kailangan bumalik sa sariling bayan. Yan po ang purpose kung bakit po ako Dog show. Kasi unti-unti, kung mapapansin nyo, hindi na po masyadong naintindihan ng mga bata ano pong ibig sabihin ng fiesta. At pagdating po ng araw po ng fiesta, tandaan nyo po, lahat po ng Kabamban, nasa abroad man, sana po next year sa araw po ng fiesta, makakauwi na po kayo lahat. Yung mga Kabamban naman po natin na andito lang po sa Pilipinas, nasa Mabalacat man o Capas o Angeles man, umuwi na kayo lahat. Di ba? Muli, maraming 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 salamat sa lahat po ng tumulong, simula po L G U, Mayor's Office, hanggang barangay, hanggang ah, mga kapulisan po natin, lahat-lahat na po. Hindi ko na po kayang isa-isahin, pero alam niyo na po yan lahat. Lahat po ay nagpapasalamat po ako sa inyong tulong, suporta, at, tata- at tandaan niyo po lagi, mahal na mahal ko po kayo lahat. Maraming maraming salamat at magandang umaga po.
Maraming salamat, Mayor Alice Guo.